Yan eh, oh. Ayan, oh. Oh, oh.
Dala tayo, dala!
Tama na, Kabatang Mike. Yun, okay.
Ito ho ang aming kinanais-nais sapagkat noon pa, ngayon lang ho kami nakahulay. Kung
Lukoy at sampalok. Uh, sa episode na to, uh, pupunta tayo ng Palaisdaan. Manguhuli tayo ng mga hipon, uh, sugpo, at lukan. Kasama natin pala si Kabatang Mike, Kabatang Efren, at Kabatang Alfred. Ilang Kabatang at God bless.
Alright.
What's up?
Guys, kuha muna siya ng balate. Pamain namin. Ayan. Kabay muna ka, ano, Kabatang Efren.
Flying kiss, flying kiss.
Yun.
Flying kiss.
Guys, papunta kami dito sa kubo ni Kabatang Efren. Kukunin namin yung dala ulit. Ito yung last na binabaan namin yan. Kunin yung dala. Wala pa kaming pangulam. Ayan. Ayan ang kanyang munting kubo. Guys, dito kompleto oh. Like pa yung bahay namin. Sarap matulog dito.
Sino na doon? Mga pinsan ko.
Guys, ayun oh.
Yung mga isang araw pa natrato sa mga pinsan ko yan.
Isang sugpo, nadali. Patingin nga Kabatang.
Ano nga ba bibilhin? Nakalimutan ko tuloy.
Guys, ayun oh, meron isang malaking tilapia. Ayun. Guys, nagtatabas na si Kabatang Mike natin oh. Napakasipag talaga ng taong yan. Yan.
Ano ang sasabi niya tao niya si Pag?
Kaya nga kasi masyado nang mataas yung mga damo dito. Kaya kailangan na magtabas.
Guys, tatabasin na natin to. Kailangan natin tabasin to para luminis at ano, gumanda na yung palaisdaan natin at masyado na mahaba yung talahib. Kaya kailangan natin magbawas-bawas. Okay, guys.
Guys, nandito kami sa Talahib. Uh, Talahib, ito Pilapil Baril. Uh, may kasama kaming mga bisita yan.
Sila yan. Samahan namin sila sa spot kung saan malalaki yung biya. Yung dating nahuli namin na malalaking biya. Kasama namin sila doon. Ayan guys. Mamaya ulit at tingnan natin yung spot nila ha. Ayan sila guys. Medyo mataas kasi yung talahib kaya pinuputol muna nila. Papunta doon sa spot na nahulihan namin ng malalaking biya. Ayan sila guys.
Naligaw na.
Mukhang naligaw na tayo ah. Kung meron pong harabas sa T V, meron din pong manarabas. Ayan ho sila. Mga manarabas ho yan. Manarabas ang damo. Ito po ang tinatawag na adventure ng mga kabatang. Ayan. Hindi na po namin makita yung mga sarili namin sa taas ng damo.
Nagdamo.
Ayan ho, damo. Pagkain ng kabayo. Guys, ayan sila. Uh, nasa spot na kami. Ayan. Sinamahan namin yung mga bisita na makapamingwit dito sa may kawayan, yung nahulihan dati namin ng malalaking biya. Ito yan, oh. Yan. Yan yun guys. Yan guys, uh, nagsiset up na sila ng kanilang mga pamingwit, pangawil. Uh, subukan nila dito makahuli ng biya. Ayan, dyan. Kahit ano, kung ano pwedeng mahuli. Ayan sila. Guys, iniwanan na namin yung aming mga bisita dun sa spot. Ito kami. Nagtatabas muna ng daanan at ayan o, sobrang taas na talaga ng mga talahib dito. Para naman maganda-ganda yung dadaanan. Ayan. Ayan sila. Makatulong din tayo kay Kabatang Efren. Ayan. Hirap din kasi pag masyadong matataas, talagang wala na madaanan. Malawak to guys, oh. Ayan. Sobrang lawak pati itong kabila. Hindi lang kita kasi madamo. Kuha muna kami ng sitaw dito. Isasama namin doon sa mga huli naming mga isda. Ito guys, oh. Yan. Ayan si Kabatang Efren, nangunguha na rin ng sitaw doon. Yan. Masarap to sa sinigang at lalagyan namin ulit sa sampalok.
Unggoy pa.
Hindi pwedeng tabas yun, sayang.
Oo, sayang yan pag tinabas.
Hindi man bunga.
Ayan ang kalalim.
Wala man nangunga.
So, konti yata yung sitawan na. Baka naunahan na tayo ng taga dito.
Daga.
Ayan.
Galing ka ba dito?
Galing yan dito. Ay kaman na pangulam,
Nakibal.
nandito naman ang gulayan.
Ano bang tawag sa... Anong tawag sa Maynila sa kibal?
Wala, ano tawag?
Hindi rin natin alam, no? Maliliit kasi ito guys. Ito oh, hindi siya ganong kalaki. Hindi siya ganong kahaba.
Sitaw lang din yan.
Ang alam ko, sitaw lang talaga sa Maynila.
Sitaw lang din yan.
Ayan. Sitaw lang dito sa Maynila.
Isa lang, sitaw.
Wala kami masyadong makuha. Ito pala madami. Ayan oh. Ayan. Oh, ayun naman pala. Wala masyado dito sa may unahan. Dito sa padulo, madami.
Wow! Kami po ay nanguha ng kibal dito sa aming taniman sapagkat ito po ay ihahalo namin sa aming mahuling tilapia o kahit anuman. Ang kibal ng buhay.
Guys, babalik na kami dun sa aming ano, uh, pwesto kanina dahil masyadong mag, ano dito. Baka may ahas, baka may almoraning. Almoraning ano yun? Uh, Philippine Cobra, kung tawagin sa ano, Philippine Cobra. Baka makagat pa kami dito eh.
Baka ma-discover kami ng almoraning din eh.
Aray ko.
Ay nakaw ay sadyang. Lagnat ay lagnat sa labsab pag nakagat.
Hindi nagkakatakbuhan na rin.
Siguradong dalawa lang ho yung kapupulutan. Masimenteryo o ma-ospital. Pero kung di naman ho yung magsusupsop, hindi ho yung magsusupsop ng mga bakla. Magsusupsop po yun ng kamandag. Ng ahas. Mamaya muwi. Ah, pagkatapos
Sige ho.
Guys, nanghuli yung pinsan, ano, pinsan ni Kabatang Efren na to.
ng namin dito.
Ayan. Dami na to oh. Kulukoy at sampalok. Ayan, sasampalokan nila mamaya.
Gusto mo ba natin sa ito?
Pangbahay naman nila yan. Panguwi. Ayan.
Tama ko sa ano? Kami, kami.
Sa, sa Milo.
Ito sila. Ayan. Mga kabatang oh. Ayan. Guys, uh, sila na yung nakatoka sa ano. Sa, ayan, sila. Mga pinsan ni Kabatang Efren. Sila yung nakatoka sa pag pasaing kasi wala pa kaming nadadala. Alis muna kami. Ayun.
Please like and subscribe.
Silipin na lang natin mamaya kung ano mangyari.
Right. Ano
Tagal kildiro yan.
Dalawang luto.
Mm-hmm.
Yan guys, ako ano, uh, sisibak na naman si Kabatang Efren. Dito rin yung ano, last na kainan, yung yung episode na seafood mukbang. Ito, dito yan. Ayan, ito pa rin yung lugar. Maganda lang ngayon, ayan. Walang ulan, hindi katulad nung last na punta namin dito, sobrang lakas. Ayan yung bundok na gusto namin puntahan. Hindi namin mapuntahan at kita nyo naman yung kalangitan at medyo madilim pa rin, pero okay naman ngayon, may araw.
Guys, uh, bababa kami dito sa uh, palaisdaan ni Kabatang Efren at kukuha lang kami ng pang-ulam. Meron kasi kaming bisita. Hindi lang po pwede sa uh, ilog at sobrang laki ng tubig. Kaya dito muna kami. Ayan.
Sapatos pa.
Guys, ang laki ng bayabas dito. Oh. Ayan. Guys, bumaba na kami sa tubig. Ito. Hanap kami ng mahuhuli dito. Ayan, si Kabatang Efren. Uh, searching kami sa ano, tilapia, pang ulam. May bisita kasi kami. Kaya kailangan makahuli medyo ng madami. Aray ko.
Sabi kita dyan. Ano pa ba?
May ano pa, may kulukoy pa oh.
Luko.
Ah, sinasabi kong kulukoy oh. Violet.
Ulit.
Yan yung malasa eh. <laughs>
Hindi naman, gagaling ka ng mga ina.
Huli.
Patilukan, nadakuha sa dala. Dahil kita tayo ngayon ah.
Ayan guys oh. Lukan sa dala.
Saan ba kayong mga tilapia kayo?
Yan, malaki-laki.
Yun! Ayun, ayun din siguro yun.
Hindi, malaki-laki rin, dalawa.
Oh.
Yun. Labas. Hindi madali. Ano yun? Sipit na lang natin yun. Oh. Oh, lumabas na yung kusa. Pare.
Naiyamot siguro. Tayo nga. Pag tayo nakakulong.
Naiyamot ano.
Naiiyamot. Tilapia pa kaya?
Pare, tapos na.
Ha? Kaya pa, kung tawagin.
Tapos dyan pa.
Guys, ito, laki ng lukan. Hindi ko pala makuha, wait lang ha. Ito na.
Lukan!
Tingnan nyo kung gaano kalaki lukan dito. Nasaan oh? Ang liit.
Oh.
Ano na yata yan eh?
Ayos! Ha! Malaki yan, malaki. Malaki ang pag-ibig ko sa'yo'y parang lukan.
Ay. Ang tilapia ay ating sasampalukan. Sapagkat sinampal ko muna bago ko inalok ang sampalok. Ay pa, pa. Ano nga ba ito? Ano wala? Lumangoy. Ay, dala!
Kasi ano, si Kabatang Efren eh, talagang dancer yan eh.
Dala!
Dalaman.
Ayan. Dancer yan eh, oh.
Oh. Woo! Dala tayo, dala!
Ayan oh. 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 Ito naman si Kabatang Mike oh. Sayo mo na Kabatang Mike. Yun, <laughs> okay. Mga dancer po kasi mga yan. Panahon po ng mga sixties, fifties, yan. Ayan po talaga magagaling sumayaw. Nako. Panlaban po yan ng aming barangay. Nadayo po yan sa barangay hindi namin maintindihan. Uh, barangay Malapatupat.
Saan meron tayo naman?
Barangay doon.
Barangay ano, lumalaban ho din yung barangay yan.
Parang gaya ng ano.
Oo, lagi ho nasa barangay yan.
Nasa barangay, palengke.
<laughs> Magagaling ho talaga sumayaw mga yan. Spaghetti nga muna dyan, Kabatang.
Spaghetti, spaghetti.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Ang galing oh.
Ala, spaghetti pa ba? Masakit na pala ang bayawang.
Ay, sa bewang.
<laughs> Pasensya na ho kayo, matatanda na eh. Masakit na ho, mga bayawangin na.
Ayun nga akong gamot oh, sa bewang.
Ayun oh, may kontra pa. Ano ba tawag dyan?
Kontra bewang. Kontra bewang ang tawag dito, parang
Ano, ah, uh,
Suso?
hindi, taklob ng tawas.
Ah, takip ng tawas daw eh, no? Hindi na ako na, marami sa amin kasi matatanda na may ganyan sa likod. Ayan daw eh,
may awangin na yun.
mga sumasakit ng bewang. Ayan, ayan ang mga nilalagay. Marami pa rin kasing matatanda ditong naniniwala sa mga ganong pamahiin, yung mga ganyang, wala namang mawawala, kaya sinusubukan din nila. At uh, ano naman, kumbaga effective naman.
Uy! Hindi kayo manguha, oh.
Ayan.
Hindi, dami. Eh, hindi, dami. Nakangiti pa nga sa amin. Nginingitian kami. Nag-hi pa, hi.
Guys, ayun naman yung pinsan ni, ano, ni Kabatang Efren na yon. Nangungulo naman sila at para marami talaga tayong pangulam mamaya. Habang kami naman tatlo dito, ayan, nandadala, tilapia, lukan, kung anong mahuhuli, eh di pagsasaluhan natin sa hapagkainan mamaya. Ganyan talaga mga buhay ng probinsyano. Ayan. Ayan oh, si Kabatang Efren ako.
Eh, wala makuhali.
Napakagaling talaga sumayaw niya, no. Oh, ayan oh.
Oh, tropa, umuwi na. Ang isang uri ng pagmamahal, pag hindi ka marunong magtiyaga ay hindi mo makakamit ang tunay na ligaya. Kaya kailangan ikaw ay magtsatsaga. <laughs>
Guys, ang isang kasama natin si Kabatang Efren na yan, nandadala. Itong isa may dalang ano, labahin. Ewan ko saan, saan ilog pupunta yan, oh. Maglalaba yata. Mga pala yan, mga susong ilay sa amin yan, tawag niyan. Nakakain din yan, yan. Mga susong yan. Madami yan, hanggang doon. Uh, sa susunod siguro naming episode, gagataan namin yan. Masarap yan. Para yung bangungon.
Wow! Yun, lumabas pa.
Pero hindi, hindi yan, nagma, hindi yan naglalalaki yan. Oh. May lumabas pa na kulukoy.
Yan, takutin mo. Kaya,
Ayoko niyan, ang laki niyan. Ayan. Guys, oh. Nasilip. Hi! Guys, ayan sila. Iniwanan nila ako. Nalubog kasi ako sa putik doon. Yun doon sa part na yon. Hanggang dibdib ko yung tubig. Yung putik hanggang hita. Ayan sila.
Pag-ibig mo'y parang puti.
Guys, nangangain niya ng ano. Oh. Nangangain siya ng tingga. Paborito niya kasi yung mga tingga. Ayan. Ayan. Tanggal yata yung pabigat. Kaya pilit niyang kinakabit. Pansin nyo guys, yung tingga at saka yung tanse naghihiwalay. Tao pa kaya naghihiwalay din yan. Ayan.
Guys, magaling pa ho. Sa palengke tayo mandala sapagkat doon ay maraming mahuhuli. Kaso ulang ay ang kailangan dala doon ay ano? Ay green, pira.
guys, wala akong mga pwestuhan. Daming putik. Maglalaba ako.
Medyo hindi hyper ngayon ang ating kabatang Efren. At ayan eh, gutom na. Basta ganyan, gutom na yan.
Kain kami ng maraming, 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 maraming.
Kaya huwag kayong paloko-loko at baka kayo ay kainin ko. Diyan ako magaling sa kainan. Nang kanin. Ang pag-ibig mo'y parang isang lukan.
Pas na eh. Putik lang ata laman nun eh.
Ha?
Putik.
Guys, uh, may nakapa siya dito. Titingnan natin kung mahuhuli niya yung sinasabi niyang malimango daw. Ewan ko, baka nagyayabang lang to.
Lamang nga, yan oh.
Ayan oh.
Ako nakawala. Nakawala. Utang, yun.
Guys, ito.
Hmm.
Yun eh.
Ayan guys.
Ay, may tatalian mo pa.
Ay, aahon yan dyan. Ito ho ang aming kinanais-nais sapagkat noon pa. Ngayon lang ho kami nakahulay. Kung hindi ho nagtiyagang dakmain at iyapusain. Sapagkat hindi ho biro ang manghulay. Pag ho kayo nakagat na ray, sigurado ho'y biktal.
Iwan ko lang. Iwan ko lang. Kung kakayanin niya.
Bali wala sa iyan ano.
Bali wala. Pero iyak ho, tulo ang luha, tulo ang sipaon, tulo ang uhaw. Buhol mo rin dulo rin. Ganito ho ang pagtatali ng alimango.
Wala mo na.
Ito, kahit ho nakakamay. Yan. Oh, ha? Oh, ha? Oh. Kahit ho yan ay nakakamay, kayang-kaya hong talian. Yan.
Oh, ha?
Oh, ha? Hmm. Hmm.
Yan o, magaling yan. Ayan o. Tingnan niyo, pag nasipit yan, oh ha.
Hmm. Pag nasipit ho, uha. Sigurado hong laglag ang sipaon, hindi lang ho sipaon.
Na, nakatali na oh.
Other. Ayun, isinuot na sa mga ano.
Ayan o guys.
Ito ho.
Mahiwa, ma, mahiwagang tsinela.
Suot natin sa tsinilas.
Para walang kawala, ayun.
Oh, ah, pag ikaw nakawala pa
Nagtago na po.
Hmm.
dyan. Iwan ko na.
Patay po yan sa baho.
<laughs> Ah.
Guys, uh, nagpaplano kami na ano, lumabas na kasi maayos na yung panahon ngayon. Uh, hindi na siya masyadong maulan. Baka kami ay sa dagat na sa susunod.
Pupunta tayo, wala tayong...
Guys, ayun sila. Nanguhuli ng kulukaw yan.
Patay ka ngayon.
Ayun.
<laughs> Ka.
Ano masasabi mo sa mga kulukaw natin, pinsan na friend?
Yan ang kulukoy ng tinatawag ay kulukoy.
Matatapang. Na matatapang.
Matapang pa sa'yo.
Hindi naman.
Kaya nang mahalin mo't kaya kayo paglaban sa sobrang tapang.
Oo, kulukoy. Matapang. Aray, nako. Sakit naman ang pagkakasipit mo. Aray.
Ay, sakit naman ng ginawa mo.
Mga, mga singer po yan. Singer, dancer. Talaga po ano po yan. Lahat. Alam nila. Hmm. Masyado pong magagaling ang mga kabatang dito eh. Kaya po talented talaga mga Batanggenyo.
Guys, tapos na ako maglaba.
Guys, oh, si Kabatang Kabatang Mike oh.
Guys, tapos na ako maglaba. Ayos na.
Tapos na maglaba. Patingan nila, patingan nila ban ma.
Nakapagod. Ito ang nilaban namin, oh. May kasamang tsinelas. At alimango. Harap. Yummy. Again.
Guys oh. Nice.
Ito. Ano to? Ali kasi. Ay, bangus yan eh, oh. Hindi, kat-kat.
Guys, hugasan na nila yung ano, yung mga kulukoy. At ah, Kabatang Mike, patingin nga muna ako. Ayan, hugasan na nila para maluto na. Lalabas, ah, alis pa kasi kami ni Kabatang Efren dahil, ayan.
Alam ko, babawas pa yata tayo ng kulo-kulo doon eh. Ayun, saan niluluto ng mga kulo naman yun?
Ayan. Sige guys. Guys, ayan si Kabatang Efren. Ah, manlulukan ulit. Ayun, may nakakuha na isa. Ah, Kabatang Efren nandyan.
Hu, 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 hu. Hirap manghuli ng lukan kung di dukitin. Dukitin ang dukitin. Sapagkat ang pag-ibig mo'y parang talaba. Patay na ay nakakapit pa. Mine.
Agis mo. <laughs> Agaron na guys.
Pakagaling po talaga itong mga pa. Ayan po ay sanay sa kapaan talaga.
Sanay ho ang aking kamay sa kapaan.
Yung kulo mo isa doon.
Ha?
Yung kulo.
Kahit anong kapain.
Kahit anong kapain ay sadyang hindi makawala.
Meron pa doon? Oh, putang ina ba yun? Marami pa dyan sa ano.
Ha, oo, nasa gilid lang sa sa. Dito tirahan nila eh. Are, ato mo. Oh, magka magnanay pa. Parehaw, mag-ina. Isa hong anak, bunso, at isa hong inanay.
Nasabi mong bunso rin, baka rin may kapatid.
Mga single mother.
Ikaw, ano ba mga gusto mo?
Ay, ang akin hong mga gusto ay mga balo ho sa patay. Para ho lang maghahabol.
Guys, ito yung huli nilang ano, kulukoy, ang dami oh. Yung nasa plastic na yung tilapia. Ayan. Ay, malinis na pala ito, no? Ayan. Bali, luluto na yan ni Kabatang Jimmy. Para mamaya eh may pangulam na tayo. Sige guys, mamaya na lang ulit. Guys, niluluto na nila yung ating ano, kanin, ulam.
Sabi nga ni nabenta. Namatay na, nabenta.
Ayan. Ayan, ayan.
Kami pa rin ang kinuhang katiwala rito.
Guys, ayan si Kabatang Jimmy. Uh, siya yung maglilinis ng tilapia. Bale, ayan. Tutulungan ko na siya para mabilis na. Wait lang Kabatang. Gusto. Uy, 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 uy. Sabi mo, malaki ka ah. Malaki nga. Malaki nga. Oh, sige.
Nakahon niya gawa ng buwan.
Tapang eh, oh. Oh, sige mo nga.
Guys, hinihintay lang namin matapos itong niluluto namin na tilapia at saka tilapia at saka uh, gulay. Sinagsama-sama na namin kasi anong oras pa rin naman. Uh, time check tayo guys, uh, twelve thirty na.
Tumakas na lang isa ito.
Ayan, twelve thirty na yung oras. Hindi pa kami nag-agahan, tsaka nag-katanghalian.
Tumakas na pala yun.
Ito, hinihintay lang namin ito pagkatapos nito. Kakain na kami.
Ano na wala dyan? Ay! Ng sari-saring ulam.
Kain po!
Kain, ulam.
Sabaw ng hala. Tigas ng kibal ah.
Wabi. Wabi.
Baba.
Kala ko nasa pinaulan natin kain na.
Wala, may balik pala eh.
Oo, ito, kumuha ka na eh.
Yan ay. Pagtong ng sabaw mo.
Kain pagkakain, tayo pasa na pa uwi. Busog ang kinain. Parang hindi alam pagkain kung madami natin ulam. Naiipit ang tiyan. Masarap yung ganyan, tumataba. Pag hindi mo kinyo. Ito, may laman niya, oh. Sa loob. Pagkata. Pwede yan sa ano? Sa suka.
Ba, napakano na oh.
Labas din.
Kasama yun ah.
Dami pa, sino?
Wala, wala tayo masyadong mahuli sa palaisdaan. Nasaan ang limango nyo? Baka naka... Nakakawala na. <laughs> Nakatakbo na.
Ay, sana pa, ito pa oh.
Salmon! Salmon! Kain pati shell.